Sa Apalit, Pampanga, patay ang isang lalaki matapos palakulin habang nagdarasal sa simbahan. Habang sa Quezon Province, nailigtas ang isang mangingisda na napaulat ng nawawala sa Pacific Ocean. Sa Leyte, pinaulan na ng bala ang bahay ng tumatakbong SK kagawad at kanyang kapatid. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sugatan ang kumakandidatong SK kagawad at ang kapatid nito matapos na pagbabarilin sa kanilang bahay sa Barangay Matulato, Leyte, Leyte. Kinilala ang mga biktima na sina SK kagawad candidate Gino Paglinawan at Toriano Paglinawan. Ayon sa investigasyon ng Leyte Municipal Police Station, natutulog sa kanilang bahay ang magkapatid nang paulanan ng bala ng mga hindi pa nakikilalang salarin. Tinamaan ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan ng mga biktima na kasalukuyang nagpapagaling na sa ospital. Tinutugis na ng otoridad ang mga sospek habang patuloy na iniimbestigahan ang tunay na motibo sa pamamaril. Patay ang isang lalaki matapos na palakulin ng kanyang kasamahan sa simbahan sa Apalit, Pampanga. Ayon sa ulat ng Apalit Police, nagdarasal ang biktima nang biglang lumapit ang 56 na taong gulang na sospek at saka nito pinalakol ang biktima. Naisugod pa sa ospital ang biktima pero idineklara ring dead on arrival. Nahaharap ang sospek sa kasong pagpatay habang iniimbestigahan na rin ng mga pulis kung may problema ito sa pag-iisip. Nasagip naman ang nawawalang mangingisda na pumalaot sa bahagi ng Pacific Ocean sa Quezon Province. Ayon sa Panukulan Quezon MDRRMO, nailigtas ang biktima na kinilalang si Adolfo Galo, 60 taong gulang, nang mapadpad ito sa pangpang sa Barangay Katamblingan, General Nakar, Quezon. Kasama ni Galo ang dalawa pang bangka para manghuli ng pusit sa fishing ground sa Pacific Ocean. Pero dahil sa masamang panahon ay nasira at lumubog ang sinasakyan nitong bangka at nagpalutang-lutang sa karagatan. Samantala, patuloy ang paghahanap sa isa pang nawawalang mangingisda na pumalaot din sa nasabing karagatan. Bien Manalo para sa Bayan.